Hi, magandang hapon sa ating lahat. Pasensya na pala kayo sa aking boses, medyo paos. Ayan, ito ang aking buhay sa hapong ito ay pupunta kami sa kakahuyan upang mangalap kami ng panggatong kasama ang aking anak. Ito ang aking kwento ng aking buhay. Tara, simulan natin. Humakbang nang na kami patungo kung saan ako dati nangunguha ng panggatong. Ito nga ang narating na nga namin dito ang kawayanan. Malayo pa lang meron na akong nakita na mga palwa ng lubi. Agad ko tong <clears throat> pinulot at pinutol. At ang dalawa kong namang mga anak ay nag-aantay sa akin kailan ako matapos magputol ng mga palwa ng lubi. Dahil sa kapos sa pera, ito magtitipid muna kami dito. Alam nyo dati dito ako nangunguha din ng panggatong nung dalaga pa ako. Paggaling ko sa eskwela, diretso agad ako dito. Kaya minsan di ko maiwasan mamiss ko ang lugar na ito. Dahil dito ako dati nangunguha ng kahoy or panggatong. Paggaling sa eskwela, dumidiretso na ako dito mga guys. Dito ako maghanap ng panggatong upang meron akong magamit pang sugnod doon sa aming uh, sasaingin na kanin. Alam nyo kasi mga guys, yung kahirapan namin ngayon at kahirapan namin noon sa mga magulang ko ay parehas lang po ang naranasan ko ngayon. Dahil mahirap po kami, wala akong magawa dyan. Dahil ito ang bigay ng Panginoon sa aming buhay. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako tumitigil na magkaroon ng pag-asa at hindi pa rin ako tumitigil na nangangarap at hindi pa din ako, hindi ako tumitigil sa pagdarasal sa Panginoon. Kontento na po kami na makakain na kami sa tatlong beses sa isang araw. Alam niyo mga guys, kaya namin binavlog yung buhay namin para makita ng mga anak namin kung gaano namin sila pinaghirapan para lang mabuhay. Makita nila yung kahirapan na ginagawa namin para sa kanila. At syempre, meron na din kaming diary sa aming pagbabanting ng mga anak ko dahil di lahat ng oras tayo, tayong lahat, di lahat ng oras na makakasama natin sila para pagdating ng araw, um, sila marunong ng tumindig sa kanilang sariling paa at hindi na rin sila mahihirapan sa kanilang buhay kapag sila na ang tumayo sa kanilang sariling paa. Tinuturuan namin sila ng trabaho O pinapakita namin yung mga ginagawa namin para pagdating ng panahon na sila ay uh, malaki na, marunong na silang gumawa. Kaya namin to ginagawa para din to sa kanila mga guys, para marunong silang makatipid. Kung sila ay maghihirap, hindi sila mahihirapan. Sa ngayon, sitwasyon namin mga guys, sobrang hirap talaga. Tiniis namin lahat ng asawa ko yung kahirapan. Alam nyo, ito ikikwento ko na talaga dito yung buhay namin. Alam nyo, na sobrang hirap namin. Matagal kasi yung sahod. Kaya ito, pupunta kami doon sa probinsya ng asawa ko. Doon kami magtatanim ng saging, magtatanim ng mga prutas. Kaya pagdating ng panahon, magagamit din to sa mga anak namin. Meron din silang uh, magagamit. Hindi sa lahat kasi ng panahon na mabubuhay kami dito sa ibabaw ng mundo. Uh, sila, meron naman silang mapagkunan, di na sila mahihirapan. Kaya namin ginagawa ito ng maaga para hindi sila mahirapan pag sila ay lumaki na. Di kasi natin alam kung ano ang kapalaran natin, iba't iba kasi yung kapalaran. Kaya habang nabubuhay kami, hindi kami titigil sa paggawa ng mga ikakabuti ng mga anak namin. Wala kasi akong maibibigay sa kanila mga guys na kayamanan. Kasi ako, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo at <clears throat> wala din akong trabaho ngayon. So, ang maibibigay ko lang, ito lang yung kayamanan na maibibigay ko sa kanila. Ang pag-alima sa kanila, pagpapakain, pag-aalaga, pag-aaruga sa kanila araw-araw. Ito lang yung kayamanan na maibibigay ko sa mga anak ko. Kaya mga guys, kaya namin to ginagawa din para sila ay matuto maaga na maaga, matuto na silang gumagawa sa mga gawain. Alam nyo kasi mga guys, dati grade one pa lang ako, tinuturuan na ako lahat-lahat ng gawain ng bahay. Hindi naman ako nagsisi na tinuruan ako ng mama ko dahil tama lang yung ginagawa nila sa akin. Ngayon, ng sariling pamilya na ako, alam ko yung gagawin lahat, lahat. Alam ko na ang gagawin bago ako pumasok dito sa pag, pag-aasawa. Kaya hindi ako nahihirapan sa lahat ng mga gawain. Hindi ako nahihirapan. Kaya ito yung ituturo ko sa mga anak ko. Kung anong tinuro ng mga magulang ko, yun ang ituturo ko sa mga anak ko. Para pagdating ng panahon, sila ay hindi mahihirapan. Pag mahirapan man sila, hindi masyadong mabigat yung problema nila dahil may nalalaman na sila.
Kaya nga dito sa bandang ito, hindi ko naman sila inutusan. Alam na nga nila yung gagawin na ipapasok yung palwa ng lubi. <laughs> Ayan, tinutulungan na nga nila ako dito sa part na ito mga guys. Tapos na din akong magputol ng mga palwa ng lubi. Kaya kami nangunguha dito dahil wala na po kaming perang pambili ng um, panggatong. Bibili kasi kami ng panggatong, naubusan po kami ng budget. Kaya dito kami dumidiretso. Ayan, ganito lang yung gawain namin routine araw-araw para makatipid sa buhay. Maraming salamat sa pakikinig ng aking kwento na ito mga guys. At di na rin ako nakapag-upload. Pasensya kayo, di ako nakapag-upload sa agri namin, tungkol sa agri namin dahil po sa kakapos ng pera sa pagpunta sa probinsya namin. Kailangan pa kasing meron kaming panggasolina sa motor namin. Ayun. Kaya pasensya po ulit na hindi po kami makapag-upload sa agri. Ito lang po ang aking kwento sa araw na ito at maraming salamat sa pakikinig. Huwag niyo pong kalimutang isubscribe, like, comment, and share ang aming mga videos para makatulong po kayo sa amin. At thank you, thank you sa lahat ng inyong mga suporta. Ingat kayo and God bless. See you next vlog. Bye-bye.